Hello everyone! For today's video ay pag-uusapan naman natin kung paano tayo mag-add ng cover sa ating mga TikTok video. So dito sa TikTok, napaka-importante talaga yung cover ng ating bawat video. Kahit anong klaseng social media, so importante talaga yung cover ng ating mga video. So dapat meron talaga tayong cover sa ating mga video na ini-upload. So ngayon ipapakita ko sa inyo kung paano tayo mag-add ng cover sa ating TikTok video. So nandito na ako sa aking account. So mag-upload tayo ngayon ng short video para makita nyo kung paano mag-add ng cover sa ating mga TikTok na mga video. Okay, so first click lang natin tong plus sign dito sa ating sa bandang ibaba ng ating account para maka-upload tayo ng panibagong video. So click lang natin, tapos pipili tayo ng short video na i-upload natin dito. So scroll muna tayo. So ito,
Ayan, krus-krus pa din.
ayan.
Ayan, krus-krus pa din po, pero ibang kulay. Ayan, krus-krus pa.
Next lang natin. So halimbawa itong video na to. So ngayon makikita natin dito na merong edit cover. So edit cover, i-click natin ito. So dito sa clip naman, so ito, yung may pink na kulay, ito yung ating clip. So pwede lang natin siya i-slide left and right. So para makita natin tong anong clip ba yung piliin natin para sa ating cover. So halimbawa, ayan. So halimbawa, yan yung ating piliin na clip. So yun yung ating cover sa ating video. So save natin. Okay, save natin. Tapos ayan. Tapos mag-title tayo dito. Halimbawa, starfish to kasi. Starfish. Ganon. So ayan, pwede tayo dito mag-add ng mga hashtag. Ayan. Hashtag Excuse. Ayan. So, kapag natapos na natin yung title at saka hashtag, so pwede na natin i-post yung ating video. So, sa mga bagong video, may 7 days lang tayo na allowance para makapag-edit ng ating mga cover using cellphone. Pwede tayo maka-edit ng ating mga cover sa ating videos within 7 days. So, yun. Paglampas naman ng 7 days, so hindi ka na pwedeng makapag-edit ng cover. So, once okay na lahat, title at saka hashtag mo, yung cover mo, double check mo lang siya, and then, pwede mo na siya i-post yung video. So, halimbawa, click natin tong post.
So, ngayon, ito na yung in-upload ko na video. So, meron na siyang 105 views. So, halimbawa, ipakita ko sa inyo kung gusto nyo namang mag-edit ng cover. So, i-click nyo lang yung video.
Ayan, cross.
Tapos, yan, may tatlong dot dito sa ilalim. Click nyo siya. Ba't naman ganun? Ayan, click nyo yan. Tapos, may makita kayo ditong edit post. So, ayan, edit cover. So, pwede pa kayong mag-edit ng cover. So, within 7 days yung pag-edit ng cover dito sa TikTok. So, ganun lang siya, guys. And then, yun. Pag mag-add kayo ng cover, napakadali lang din. So, kapag mag-add kayo, pipiliin nyo yung cover na maganda talaga yung cover na napili nyo, yung clip na napili nyo, para nang sa ganun, madaming manood sa ating mga TikTok videos. Sa pagpili ng mga clip para sa inyong mga cover, so pipiliin nyo yung napakagandang clip para maging cover ng inyong mga video. Nang sa ganun, madaming manood sa mga video nyo. So, ganun talaga. Thank you for watching.